Si Jose Rizal o Pepe sa kanyang pamilya ay isang batang may kakaibang pag-iisip. Bata pa lamang siya, nakitaan na siya ng matinding pagmamahal sa bayan at pagiging sensitibo sa mga nangyayari sa kanyang paligid. Sa murang edad, dama na ni Rizal ang bigat ng kanyang misyon. Nakita niya ang kawalang katarungan sa lipunan, ang paghihirap ng kanyang mga kababayan. Sa edad na 12, nabasa niya ang The Count of Monte Cristo at lalong nag-alab ang kanyang galit sa kawalang katarungan. Nakita niya ang katotohanan sa kanyang paligid, ang pang-aapi sa kanyang bayan. Sa edad na 13, ipinangako na niya ang kanyang sarili sa paglilingkod sa bayan. Nagsimula siyang magsulat ng mga tula at dula, naglalaman ng kanyang damdamin at pagmamahal sa Pilipinas. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay nagbigay ng inspirasyon sa kanya. Sumulat siya ng mga tulang nagpupugay sa mga bayani ng bansa. Sa tulong ni Father Sanchez, hinasa ni Rizal ang kanyang talento sa pagsusulat. Sa Ateneo Municipal de Manila, hinasa ni Rizal ang kanyang talino at talento. Hindi lamang siya mahusay sa akademya, kundi pati na rin sa sining. Sa gitna ng pagdiriwang, tumayo si Rizal at binasa ang kanyang tulang Felicitacion na inihandog kay Antonino. Humanga ang lahat sa kanyang talento. Nalungkot si Rizal sa pagdududa ni Padre Lopez. Ngunit hindi nagtagal, natuklasan ni Padre Lopez ang katotohanan. Nang makita ni Padre Lopez ang iba pang akda ni Rizal, humingi siya ng tawad at naging matalik silang magkaibigan. Siya rin ang naging inspirasyon ni Rizal sa karakter ni Padre Florentino sa El Filibusterismo. Sa kanyang pagtatapos, sumulat si Rizal ng tulang A Dialogue Embodying His Farewell to the Students na humanga sa kanyang mga propesor. Hindi lamang sa pagsusulat mahusay si Rizal. Mahilig din siya sa musika, pagpipinta at pag-uukit. Ang estatwa ng Sacred Heart na kanyang inukit ay itinago sa Ateneo sa loob ng mahabang panahon.
Sinubukan din niyang iukit ang busto ng kanyang ama, ngunit hindi niya ito natapos. Sinubukan ni Don Francisco na baguhin ang busto, ngunit nasira niya ito. Hindi na ito natapos at nawala noong Battle of Manila. Sa kanyang pagbibinata, naranasan din ni Rizal ang unang pag-ibig. Sa edad na 15 taong gulang, nakilala ni Jose Rizal si Segunda Katigbak, isang magandang dalaga mula sa Lipa, Batangas. Si Segunda ay maliit at mamula-mula ang pisngi. May mapanuring mga mata, nakakaakit na ngiti, at magagandang ngipin. Hindi siya ang pinakamagandang babaeng nakita ni Rizal, ngunit siya ang pinakakaakit-akit at nakakapang-akit.